Diyan na guys, na-late na. Ano ito, hipon na maliliit. Yung pinakamaliit na hipon. Ang ginawa ko dito muna una ka, mga amiga ko, migo, ano siya. Ginisa ko muna ng mantika ang sibuyas, ahos at kamatis. Tapos, pagkaluto sa kamatis, nilagay ko na yung hinugasang hipon. Paghugas ko sa hipon, gisala ko siya. Pinatulo yung mga tubig niya kasi hinugasan ko yung hipon. Pagkatapos, ganito na siya. Tsaka ko siya lagyan ng sugar pag ano na masyado yung tubig sa kamatis. Pag mawala-wala na konti, lagyan ko na siya ng sugar. Ginisang hipon siya ba na? Hipon na maliliit. Tawag dito sa amin, ano yan? Uyap. Tapos nagtorta din ako ng isda na maliliit. Ayan. Yung torta na isda, yung dilis na fresh, na fresh. Nilagyan ko ng konting cornstarch, asin, paminta, tsaka magic sarap, tsaka itlog. Ayan, ito na siya. Kutsara ko lang. Takpan kasi magkis. Tapos lagyan ko siya ng sugar. 3 kutsara muna. Ha? Isa pa?
Ayan. Nilagyan ko na siya ng mantika. Sugar kasi medyo na ano na yung tubig sa kamatis. Mantika na ano. Kailangan ito guys, marami siyang ano, mantika. Depende sa kadami ng hipon. 30 pesos ito eh, yung hipon. Pwede ito pang ulam, appetizer. Hindi to siya masyado maalat kasi hinugasan siya ng pangalawang beses. Tumutuyo na. Hanggang wala siyang tubig, gistrain siya. Yung naitim guys, nasunog yung konting garlic niya kasi. Kaya nangitim. Luto na siya guys. Okay na siya. Ito na naman.